Oh yes! Nagtapok na pod mi, no? Ah, busy kay sa matag isa oh. Ah, napay si Maria oh, naglusyon-lusyon pa na ako'y pangutana ninyo ha.
Bagong ligo.
Maria, na ako'y pangutana ninyo.
Pangutana din kay presko kay utok.
Oh, presko. Si Bete, bago pong ligo niyo.
Karon ba jud ko nakaligo?
Ah, grabe kini siguro way ligo. Ah. Kini sinang Marlene.
Mas labaw pa ni, sayo pa naligo.
Ah, kanira de way ligo di ay. Ah. Kabalo ko ba ikaw ra way ligo ba? O sige na ako'y pangutana ninyo. Tagalog niya akong pangutana.
Sige.
Logic ni logic.
Na English ba mo ni balaan ani?
Logic.
Saya ra jud ako sa ibal ano dong pawi.
Ang logic, kuha na siya palaisipan na Tagalog man. Ah, sige, kini. Ah. May isang bundok, may isang halaman. Ang tanong, ilan ang bundok? Ilan ang bundok? Ano ang halaman? O, sige. Usabon na ko ha, usabon na ko ha. Paminaw ha, paminaw, paminaw. May isang bundok, may isang halaman. Ang tanong,
Bundok.
Bundok o
ang paminaw mo ba?
Bundok.
Paminaw kay mo no?
Sige, sige, sige.
Sige balik-balik, sige balik-balik.
Sige.
Sige.
May isang bundok. Oh, may isang halaman. Ang tanong, ilan ang bundok? Ano ang halaman? Oh, sige, sige. Okay, one,
Mais, ang halaman.
two,
Kuan. Saluyot.
three.
Mais.
Coconut. Ay, Tagalog man di ay.
Oh, ha?
Bundok. Bundok. Bundok.
Ha?
Ilan ang bundok? Isa.
Ano daw ang halaman?
Gani. Mais.
Balili.
Ha?
Balili.
Ha?
Mais.
Bundok.
Oh, mais.
Bundok lang.
Oh. Oh, sige.
Little bundok.
Ano nakaistorya man ka may isang halaman?
Ingon man ka, may isang bundok.
Oh. Oh, may isang halaman.
Isang halaman.
Oh.
Tamnan og mais.
Oh.
Ang bundok, tamnan og mais.
Sige daw, nganong kaingon man ka may isang halaman?
Siya man na
Ah, gani.
Ah.
Ala, ingon man ka, may isang bundok. May isang halaman.
Oh. Oh.
Anong halaman? Oh.
Oh.
So to.
Ano ang halaman?
Ano ang halaman?
Anong nakabalo gani ka na maisang halaman?
Basta mais.
Ah, wala.
Ano?
Wala lagi.
Siya may nanano.
Sige daw be.
Ako yung nananom ganino.
Ngano gani, ngano gani? Nganong mais ang halaman nung nakaistorya ka?
Explain eh. Tama siguro yung sagot.
Oo.
Tama day.
Mo gani, ngano gani?
Tama, tama sa tama day.
Oh. Sige.
Isang bundok.
Oh.
Ang halaman.
Ako kay nananom no kay mo mang bukid.
Ah, magyapon.
Tama to, tama.
Chamba-chamba ra siguro mo ha.
Dili chamba dili.
Oh, sige, ngano nga istorya man ka ngano dili chamba oh, natingala sila oh, natingala.
Natingala pud mis
Mais bitaw jud itong pawi.
Mais man jud kay ingon man ka may isang bundok.
Oh. Oh.
May isang, oh, may isang mais, oh, makuha ni mong mais dra, ah.
Sige daw.
May isang bundok.
Oh.
May isang halaman.
Oh.
Anong halaman? Oh, mais raman ang makuha nimo da, oh. May isang mais, oh.
Oh. Sige daw, be. Nganong ka kabalo ka na
Ay, oh, may isang
Mais na, may isang halaman, oh, mais.
Ala, lipaya nila oy.
<laughs> May
Ah, lipay kay sila.
May isang halaman.
Ala.
Anong halaman?
Di alam ko kay
Mais. Tama. Tama.